Hindi mo na sinusunod yung demokrasya. Kay governor, basta na lang, pinaalam sa kanya na umalis ka.
Dating Pangulong Digong ay nagbigay na po ng kanyang komento at opinion sa nangyaring panggigipit at mukhang pinagkaisahan, personal na atake kay Kuya Gov Edwin Jubahib ng Davao del Norte. At binalaan nga ni dating Pangulong Digong itong si Pangulong Marcos dahil posibleng na-violate umano ng Office of the President ang nangyaring proseso. At kung may kasalanan umano, dapat imbestigahan at hindi basta-basta na lang suspindihin na walang tamang proseso. At tinirada niya rin itong si Secretary Benhur Abalos ng DILG na tila ba'y sunod-sunuran sa Pangulo at hindi umano tinitingnan ang tamang proseso. Hanggang sa ngayon, mga kababayan po natin, para sa ating update ay hindi pa rin nagbaklas ng kanilang suporta at nakatutok pa rin ang mga taga-suporta ni Gov Edwin Jubahib diyan sa Kapitolyo at hindi sila papayag na paalisin itong si Gov. At ayon kay dating Pangulong Digong, karapatan ni Gov Edwin na sabihin sa kanyang taga-suporta, mga bumoto sa kanya, kung ano ang dahilan kung bakit siya pinasuspende. Ngunit wala umanong tamang rason at dahilan para sa kanyang pagkasuspende. Pakinggan natin ang komento ni dating Pangulong Digong.
That maisog, it has nothing to do with politics. What is very unbelievable to me, walang notice, wala lahat. Basta sinabi na sa kanya, umalis ka. Alam mo, we are drifting into that kind of setup, which I think, to me, is very important for the President to realize it. Mr. President, hindi mo na sinusunod yung demokrasya. And you are, in pagganon na style, you are veering towards a more authoritarian. Mahirap yan, hindi sanali ang Pilipino. I am just warning you. Ako sa isa talaga na hindi ako papayag. Kung magtanong ka na what I intend to do, I will raise hell one day.
And I would ask the military and the police to join me. Not to force you out of the office. We'll just air our sentiment for you not to forget that the Philippines is a democratic state. Itong nangyari kay Governor, basta na lang pinaalam sa kanya na umalis ka. It violates the due process of law. Very important yang no person shall be denied of the equal protection of the Constitution. Eh, tanggalin mo tao walang rason. And you must remember that the governor of North Davao has been elected by the people. Hindi yan trabahante na in-appoint mo, tapos tanggalin mo. We have to respect the will of the people of that North Davao. Puro respeto naman. So you are veering dangerously close to being an authoritarian government.
Yun po ha, mga kababayan po natin. Kasi ayon kasi kay Gov Jubahib, ay wala umanong due process. Kumbaga, yung timeline umano ay nagulat na lang sila at may suspension na. Hindi sila pinagbigyan ng pagkakataon na sumagot lamang o mag-counter affidavit patungkol sa posibleng suspension sa kanila. At napakasimple lang umano ang isyong ito para humantong sa 60 days suspension. At ayon nga sa gobernador ay wala man lang siya ni isang complaint o kaso sa Office of the Ombudsman na para pagbasihan ng Office of the President. Kaya ayon kay dating Pangulong Digong, itong si Bersamin na basta-basta na lang nagperma itong suspension ni Gov ay nag-abuso rin sa kanyang kapangyarihan at dapat umano ay mag-aksyon itong Pangulo kasi posibleng magkakaroon talaga umano ng gulo, lalo na napapansin po ng mga taga-suporta ni dating Pangulong Digong na mukhang isa kasi sa rason ay itong maganap na rally para sa Hakbang ng Maisug diyan sa Tagum City. So parang timing po at personal talaga ang atake dahil itong si Vice Gov Oy agad-agad na ininstall bilang gobernador na hindi pa nga bumaba itong si Gov Kuya Edwin Jubahib.
Ako, sinasabi ko sa iyo, kasi hindi ko nagustuhan yung style. Kung wala due process of law, If he had committed a wrong, may masama siyang ginawa, imbestigahin mo. Ano ba yan? And if it is a case that is good for a case under the revised penal code or any other special law, sabihin mo sa kanya, the right to know and the right to address something. Kung wala siyang ma-explain sa mga tao, bakit niya inabandono ang mga tao, na siya naman ang hinalal na governor, then there is something seriously wrong sa pamamalakad na ito. Then,
So ito ba mga kababayan po natin, babala na ito ha, para sa kay Marcos Jr. Eh, napapansin na nga kasi na mukhang meron ng pang-aabuso. Hindi lang po ha sa mga kilalang personalidad na taga-suporta ng mga Duterte, kundi sa midstream media at sa social media na rin, mga kababayan po natin. Midstream media, it means SMNI, social media ay ilan sa mga vlogger at taga-suporta na na-take down po at yung mass reporting na ginagawa po nila sa mga nagsasalita sa mga negatibo at kapalpakan ng administrasyon ni Marcos Jr. Mga kababayan po natin, ito nga umano ay parang hindi na maganda at may mga paglabag na na nakita. Itong si Pangulong Digong, naku po, ay dapat talaga pakinggan ito ni Bongbong Marcos. Eh, mamaya may nag-a-advise sa kanya, eh, hindi niya na ina-analyze, hindi niya na tinitingnan ang mga pangyayari, basta-basta niya na lang inaprobahan. Eh, ang nakita ko dito, dahil hindi siya ang pumirma, si Bersamin lamang, eh, baka sabihin niya na hindi niya alam ang pangyayaring ito. Naku po, palusot ito mangyari.
aywan ko ang tingin ng military pati police, I am asking you guys to look at it closely. Be neutral. You were not organized and funded by the Republic of the Philippines with the money of Marcos. You are there operating and paid by the taxpayer, the Republic of the Philippines. Ngayon, kung mag-open up ako sa one of these days, and I will begin to say it in rallies and everything, because it's bad. Hindi ko kalaban si Marcos, pero along the way, magkakalaban talaga kami.
We will be political enemies. You cannot remove that kind of situation na mangyari kasi mali. Mali na tanggalin mo yung isang tao dyan, elected by the people. There's a big difference between an appointed guy and an elected guy. Elected to. Gusto nila itong leader na ito to help govern the local place. So, hindi ko alam. Wala naman akong balita kay, alam mo si Benhur, kaibigan ko rin yan. Kasama kami noong pag-akyat namin sa mayorship noon. Nagtataka lang ako because ako wala akong, kita mo naman, bastos ako magsalita, bunganga ko. But my God, doing this kind of thing is very serious. I hope that they will go to court. Diretso na sila sa Supreme Court and ask for a relief, whatever it is available. Bawal talaga to.
Ayan po ha, at mukhang may babala na itong si dating Pangulong Digong na dapat umano ay maging neutral din ang ating mga military at kapulisan pagdating sa mga ganitong klaseng isyu. So hindi pwedeng maging loyal sila sa isang politiko kagaya ng ating Pangulo. At itong si Benhur Abalos nga ay nagtataka umano itong si dating Pangulong Digong, eh medyo iba na nga ang kanyang diskarte at mukhang naging sunod-sunuran din dito sa mga nangyayari ngayon at mukhang hindi ina-analyze ang isyong ito. Naglabas din ng kanyang sariling statement itong si Benhur Abalos. Ang sinasabi niya ay sinusundan lamang nila umano ang batas. Pero para kay dating Pangulong Digong, walang tamang due process ang kanilang ginawa dito sa gobernador na hanggang ngayon ay todo pa rin ang suporta ng mga taga Davao del Norte at hindi pumapayag na bumaba sa pwesto ang kanilang gobernador. Kaya abangan po natin ang mga karagdagang update patungkol sa isyong ito at sa linggo ay magsalita po itong si dating Pangulong Digong. Baka may mas matindi pang pasabog sa mangyaring hakbang ng Maisug at abangan natin dahil mas marami pa umanong personalidad ang magsasalita laban sa nangyayari ngayon sa ating bansa. So, yan po muna yung ating update. Maraming salamat.